Good morning guys. Uh, welcome back sa KINO'S Workz. Uh, ngayong araw guys, uh, mag-update lang tayo sa mga gawa namin. So tara na. Uh, ngayong umaga, mag-update lang tayo kami sa mga ginagawa namin. Medyo marami-rami. Unang-una pala, kung nakikita nyo, bakante na ito, di ba? Kung natatandaan nyo, dito nakaparada yung crane na dilaw, yung ginawa ko nung mga nakaraang linggo. So ngayon, na-pull out na siya. Uh, na-pull out siya ng ten P M ng gabi. Tapos kinonboyan namin hanggang doon sa may service road. Hanggang doon lang kasi hindi siya pwedeng idaan ng ano, expressway kasi mabagal. So dinaan siya ng uh, service road. Pabalik kami dito sa yarda ng twelve A M ng umaga. Yan, so wala na tayong problema dun sa isa. Tapos na. Tapos, update naman tayo dun sa isang ginagawa ko ngayon. Tapos na namin yan, pero sa akin na lang yung huli. Yan naman, tractor head na yan ay medyo matindi-tindi yung ano niyan, palaisipan. Kasi yung tractor head na yan, pinapagawa sa amin. Ang problema niya ay pag tumatakbo na, lalo na sa paahon, medyo nahihirapan siya tapos namamatay. So, hindi tayo pwedeng magbaklas basta ng, ng, ano, ng wiring. So, ang ginawa ko, basic basic lang muna. Nagbaklas ako ng filter, nagpalit kami ng filter. Si marumi na. So, ganun pa rin, medyo lumakas pero namamatay pa rin. So, nagpalit ako ng E C U. Yan, nagpalit ako ng E C U pero ganun pa rin. Nilinisan ko lahat ng sakit ng sensor sa makina. Ganun pa rin. Ah, namamatay pa rin pag nananakbo. Kahapon, huli kong ginawa dyan is nagpalit na tayo ng mga baso-baso sa common rail. Palit tayo ng para sensor doon, pati yung pinakabaso-baso niya mismo sa common rail. So, mamaya ipaparoad test natin yun sa driver ng may-ari kung okay na. Pag ngayon, pag hindi pa rin okay, gagawin na natin yung pinakahuling ano natin, huling baraha. Babaklasin natin yung wiring niya. Yan, babaklasin yung wiring para makita natin baka may patid doon. Baka may putol lang. O kaya meron ng parang corroded na. So, yan lang. Hintayin muna namin ma-road test yan. So, good, good evening guys. Uh, gabi na pala kasi. Gabi na ako nag Pahinga, na naligo, naligo ako gabi na kasi hinihintay ko yung ano, yung puti na sinasabi ko kanina na ano, pero road test, di ba? Sabi ko na nagpalit na ako ng kung ano-ano, kung lahat-lahat pinalitan ko. Nung dumating sila ng tanghali, ni-road test nila, pero ganun pa rin, ah, ah, namamatay pa rin, parang nanghihina pa rin, parang kinakapos pa rin daw. So, ako naman, inisip ko, ano pa, ano ba talaga yung magiging, ano pa talaga yung problema kasi unang-una, matino naman talaga yung andar, maganda yung andar, hindi siya nanginginig, hindi siya mausok, hindi siya palyado. So, pag inarangkada mo, maganda yung arangkada. Pag kinambyo mo, pag inapakan mo yung clutch, tapos binitawan mo, dumadamba. So, ibig sabihin wala talagang diferensya. Lahat chinek ko, mabuti naman maayos. So, nung darating yung oras na babaklasin ko na sana yung wiring, merong ano, isang nakakatawang pangyayari na hindi ko halos maisip kung bakit ganon, di ba? Ah, hindi ko alam kung matatawa ako, na maiinis, eh, ganon, di ba? Sa lahat-lahat ng ginawa ko, nagpapalitan ko na siya ng kung ano-ano, hindi talaga siya tumino. Wala talaga. So, mga three o four, babaklasin ko na sana yung wiring niya. Inangat ko na yung hood eh. Tanggalin ko na sana yung wiring niya ng harness niya papunta ron sa makina galing sa computer. So, naisip namin nung driver na total babaklasin na yung wiring, subukan namin tanggalin yung pinaka linya nung, nung tangke, tangke ng krudo na papunta sa ilalim, papunta sa labas yung supply at saka return. Pinang, so sabi ko sige, total babaklas na, di ba? Binaklas ngayon, binaklas ko ngayon, nikot lang naman yun, tapos binunot. Kasama yung float, binaklas ko siya. Tapos hinipan ko yung return, malakas yung return. So okay. Tapos nung hinipan ko yung supply niya, yung in, uh, mahina lang siya. Sabi ko, bakit ganun? Mahina lang, dapat malakas din. Pero mahina, okay naman, mahina lang naman. So sabi ko, subukan kong pahanginan. Kumuha ko ng acetylene gauge, tapos tinutukan ko, hinanginan ko. Pagpahangin ko, biglang may pumutok, puk, gumanon. Yung pala guys, ito.
Itong kahoy na to, <clears throat> yung pumasok doon sa tubo, paangat. So ngayon, hindi siya ngayon makaano kasi pag ganyan yun eh, aakyat siya tapos liliko papunta ron sa filter. Kaya hindi siya makalabas, nakatusok lang siya ng ganyan. So dumadaan yung krudo dito lang sa gilid. So mahina. Pagpatag, okay. Pag nakasipsip na, nakapondo na, okay. Pero pag paahon at hirap na hirap na, hindi na siya makaano. So ito yung pinakasalarin niya. Dahil dito, halos tatlong araw akong nagtrabaho doon. So ngayon, nahuli na namin. Tapos kanina, ngayon, ngayon kanina hapon, sabi ko dun sa driver, ah, i-road test mo ulit. Pag hindi ka na bumalik, ibig sabihin, matino na siya. So, ni-road test niya, umabot na ng alas sais, ngayon alas siyete. Hindi na siya bumalik. So, ibig sabihin, <laughs> matino na siya. So, walang ano eh, hindi ko alam kung paano skills yung <laughs> gagamitin para dito, di ba? Kaya natuwa lang din ako. May diesel pa. Natuwa lang din naman ako dahil na uh, nailigtas niya ako dun sa pagbaklas ng wiring. Kasi siyempre pag binaklas ko yung wiring niya, medyo marami-rami ng trabaho, wawasakin ko na yun. Ititrace ko na isa-isa yung wire. So mabuti na lang at bigla na lang napag-isipan namin ng driver na total, bakla, babaklasin na. Tanggalin namin yun. Yun, nahuli namin yung sakit. Ito nga, biruin mo. Paanong papasok to doon sa tubo? Samantalang halos yung tubo na yun ay nakadikit na doon sa flooring ng tangke ng diesel, hindi ba? So, ibig sabihin, naubusan yun. Yung naka-level na lang yun, kaya pumasok to. Yung tinanong ko yung driver, paano nangyari yun? Eh, yung tangke mo puno. Sabi niya, hindi, dalawang beses daw siyang naubusan halos na ng diesel. Kaya ganun. Ah, kaya sabi ko, malamang dun sa dalawang beses na nangyari na yon, nakapasok ito, nasipsip ito nung ano in nung supply. Kaya yun. So, buti na lang at na-save at medyo nawala ng sakit ng ulo. Okay na. Bali, nakaalis sila kanina, dalawang truck. Yung isa naman, hangin lang naman yun. So, uh, nagbabawas lang naman. So, nagpalit lang kami. Nakita ko lang na singaw yung chamber. Nagpalit na kami ng chamber, ganun lang. Tapos okay na, umalis na. Bali, dalawang truck. So, natira na lang na truck nila dito is dalawa na lang. So, nabawasan na sila ng dalawa. Yun lang yung ano, sa dami-dami ng ginawa ko, sa dinami-dami ng Ay, pinagpapalitan ko. Doon lang pa. Ito lang pala yung sakit. <laughs> Kita nyo? Ito lang yung sakit. Oh. So, ang final verdict ko lang siguro, kung sakaling may mga ganong bagay na alam naman natin na ano, matino naman, hindi naman nanginginig yung makina, hindi naman siya mausok, hindi naman siya low power, wala naman talaga siyang sakit. Mag-basic-basic lang muna tayo, tignan lang muna natin yung mga linya ng fuel line, di ba? Malay mo, nandoon lang, di ba? O di makakatipid tayo sa trabaho. Madali matatapos. So, hanggang dito na lang guys. At maraming maraming salamat sa inyo. Uh, salamat din at natapos ko na rin yung trabaho na yun. Uh, bukas, medyo hindi na ganong masakit yung ulo natin. So, hanggang sa muli.